At mga nanay ko, mga tatay ko, I love you. Father, yan ang pinaka-spoiled sa akin. Ang mga lolo't lola natin at mga nanay at tatay natin. Oh, yan ang laging ano, alagang parlor sa Maynila. Sa mga batang Maynila, well, una, nagagalak kami na kami ay naging bahagi ng kapistahan ngayong araw na ito. Kahit na sa isang maliit na komunidad, patuloy na nagpupunyagi ang mamamayan at patuloy nating kinikilala ang kapangyarihan ng nasa itaas ng Panginoon Diyos. Kami sa aming grupo, and I for one, Father, would always say, do your best and let God do the rest. Ibig sabihin, bilang human being, being a human being, ay tayo'y magsisikap, magpupunyagi, o magsasakripisyo, magtsatsaga, at kaawaan loob nawa ng Diyos na tayo magtagumpay sa layunin natin, pangarap natin, kahilingan natin. And everything, we leave it to God. So do your best and let God do the rest. Kaya after everything said and done ng inyong pamahalaang lungsod ng Maynila, lagi kong pinapaalala sa dulo ng mga salita, sa dulo ng mga programa, anong lagi kong sinasabi? Exactly. Manila, God first. Sabi nga sa Panginoon, walang imposible. Ang hindi kaya ng tao ay kaya ng Diyos. Kaya naman, natutuwa ako na ang inyong baranggayan ay laging naghihikayat na tayo ay manatiling maniwala sa Panginoon Diyos. Opo, bagay na huwag nating kakalimutan at huwag din nawa kalimutan ng mga leader na hindi sila ang makapangyarihan lamang dito sa mundo, kundi may mas makapangyarihan pa na nasa ibabaw natin. Katulad ng paniniwala ng higit na nakararami nating mga kababayang Pilipino, kababayang Manileño, at kayo na mga kapitbahay namin dito sa Intramuros, Maynila. Kaya ko po nasabing kapitbahay, may ilan na sa inyong nakakaalam. Ito na po ang tahanan ng aking ina.
Ang nanay ko po ay anak pinagpala na. Oh, dati-rati, salat sa buhay. Oh, kaya nga pag nagkukwentuhan kami ng nanay ko, habang nasa loob siya ng simbahan, no? Lagi ko sinasabi sa kanya, maswerte ka, nanay ko. Kasi siya ay salat sa buhay. Lahat ng hirap, inabot niya. Sabi ko, pagka binubuenas ka nga naman, ano, mamamatay ka na lang, katabi mo pa yung mga alta sa syudad. Oh, sabi ko, biruin mo, ang kapitbahay ng nanay ko dyan, Juan Luna, Madrigal. Oo. Opo. Eh, natutuwa ako para sa nanay ko at natutuwa ako na dito sa kabutihan loob ng mga kaparian sa San Agustin, o diyan po nahimlay ang nanay ko. Kaya sa akin, ang Intramuros ay pangalawang bahay na namin dahil lagi ako nabisita rito at marami sa inyong nakikita ko dyan sa simbahan ng San Agustin. So muli, kami naman, may awa ang Diyos. Ha? Someday, somehow, eh, loobin nawa ng Diyos at palarin tayo makabalik sa tulong ninyo. Ha? Umasa kayo, katulad na sinabi ni Father kanina, ang kapayapaan ay pananatilihin natin sa lungsod. Muli natin ibabalik ang kapanatagan ng pamumuhay sa lungsod, ang kalinisan, ang kaayusan. At patuloy natin bibigyan ng kapanatagan ang bawat pamilyang Manileño na namumuhay dito sa lungsod. So alam ko naman, yan din ang dinadalangin ninyo sa inyong mga anak at sa inyong mga sarili at pamilya. Umasa kayo na magkakaroon kayo ng gobyernong Maynila na kakampi ng mga nakatira sa Intramuros. Kung mapapansin ninyo, may konting diin sa salitang nakatira sa Intramuros. O, sapagkat leadership in this walled city, they come and go, but you will stay. Yan, sana magkaroon ng kapanatagan at kaayusan ng pamumuhay sa loob ng Intramuros. So muli, hangad ko ang inyong tagumpay at yung panawagan ng inyong chairman at mga chairman at mga barangay. Magsimba kayo. Oh.
Huwag niyo akong tularan. Oh, nauna ba bingo? <laughs> Saka tongits. Oh, ako naman kasi naiba ang pagpapalaki sa akin ng aking ina, ng aking tatay. Pero sa totoo, kailangan talagang patuloy tayong manalig na dinggin ang ating kahilingan at pangarap. Yan ang diwa ng kapistahan. Yan ang diwa na tayo ay patuloy na naniniwala na mas may makapangyarihan sa ating lahat. So muli, mag-iingat kayo sa mga nanay at tatay ko, mga lolo't lola ko. I love you. Oh, lakasan nyo ang loob nyo. Babalik na ang Ensure. Ha? Babalik na ang vitamins, ang bakuna. Oh, alam ko namimiss nyo na yon. Eh, gagawin ko naman po sa abot ng aking kakayanan at bigyan nawa akong lakas ng Diyos na matugunan ang pangangailangan ng mamamayan. Eh, kung meron man nakakaalam niyan, kung yan ba'y totoo o hindi, kayo na mga taga Maynila ang nakakaalam ng tunay na nangyari sa lungsod ng Maynila. So muli, maraming salamat. Kami sa buong team ng Yorme's Choice at ni Chi at ni Amado ay nakikiisa sa inyo, Father, Sister, sa ating community ng Kapistahan. Mag-iingat kayo, pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Manila! God first. Thank you.